Posibleng may iba pang kasong isampa ang pambansang pulisya laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng naganap na komosyon sa paglilipat sa ospital kay O V P Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B kay Police Brigadier General Jean Fajardo, tagapagsalita ng P N P, sinabi niya na mayroon pa silang inaasahang isasampang kaso laban kay Duterte at mga miyembro ng kanilang security detail. Matatandaang nireklamo ng P N P ang pagtulak umano ng hepe ng security ng Vice Presidente na si Colonel Raymond Lachica sa hepe ng Quezon City Police Health and Dental Clinic na si Police Lieutenant Colonel Van Jason Villamor. Dahil sa naturang insidente, nagsampa ang P N P ng reklamong grave coercion, direct assault at disobedience to a person in authority. Hindi na idinetalye ni Fajardo kung ano-ano pang kaso ang isasampa laban kay Vice President Duterte at sa kanyang security detail.
Uh, inaasahan din po natin na may mga iba pa po tayong uh,